Guys, ang sarap mag-ride dito, oh. Guys, tinan nyo. Malapit lang sa amin to. Kaya pagka gusto nyo pumunta dito, pwede namin kayo. Tinan mo, ang ganda ng tanawin, guys. Oh, morning! Good morning to all of you. Pababa pa yan, oh.
Kami mo visit visit.
Ayan, oh. <laughs> Dito lang yan, only in Binangonan, Rizal. Oh, yeah. Good morning sa lahat ng mga nagkakape dyan. Eto. Hindi naman, oh. What a nice. Meron pala dito, no? First time ko, tagal-tagal ko na sa Binangonan, four years na ako eh. Hindi pa ako nakakapabad dito, napupunta. Wow, oo. Ah, ah, may nagja-jogging pala din dito. Ayan guys, ano, ang ganda oh.
Kami na tumawag mga
Ay, umangat yung ano, oh. Hiwalay yung kalsada, guys.
Ano to? Sobrang lambot ang ano pre. Sobrang lambot ng lupa. Kaya pag
Quarry Road yun, papunta Antipolo. Baka may tagusan sa kabila to.
Ha?
Baka may tagusan.
Tara, tara pa kaya tayo.
Oh, ayan oh, ganda pa yung mga katira pala dito. Baka nagbebenta ng mga lupa rito, pre.
Ah, meron siguro.
Ayan oh. Oh.
Tara, pag ano tayo dito. Mag-score tayo.
<laughs>
Ah, meron siguro pre, uy. Balay, Carla.
Ano yan?
Oo.
Oh, di ba?
Oh, putol na yung kalsada.
So guys, tuturing namin kayo pagka sa lugar namin. Masarap, masarap tumira dito. Maraming mga puno.
Akit ulit tayo.
So wala na, putol na yung daan.
Pre, bakit mo? Maghanap ng pre.
Ah, paikot siya, kaso wala pa kalsada.
Akit tayo. May pangasada, kaliwat tayo. Pero may kotse po ah. Ito pre, akit pa tayo.
Babalik na tayo, babalik na, babalik, babalik. Ayan o. Di ba na rin kasi may ano na oh, may poste na ng Meralco.
Rito pre, ano tayo sa lugar kaya tayo sa
Presidente. Ayan oh.
hindi benta ng lupa dito.
Wala tayong makakausap eh.
Bakit makausap dito? Ayun, ayun. May dito rin, oh.
Ayun oh, lak- ang lawak oh.
Ayun, laki, ang laki.
Baka kahit mga sandaan, ano, one hundred square meter. Kapag-ipunan. Ayun, kaya ate.
Kabila pa. Bakit
Hindi. Pag ganun eh, paplo, pag ganun ng tubig eh.
Papunta po tayo ng Infanta.
<laughs>
Sana, ate muna. <laughs> Ate Mona.
Atimonan. Hindi po, sa Binangonan lang po ito.
Mona.
Ayan. Kung akala nyo eh, ito ay malayong lugar. Walang checkpoint dito kasi eh.
Parang pero sa atin, pre.
Eh, pwede magtanong, meron pa kaya mga lupa binibenta dyan?
Hindi ko rin alam, dapat doon sa may tindahan.
Hmm. Ah, doon sa taas po.
Ah, doon po pinagtatanong. Sige po, salamat.
Ah.
Tanong tayo. Oh guys, oh, bumagsak na yung motor ayun, oh. So, wala na siguro nag-claim.
<laughs> Wala pa eh. Pwede na pa eh, no? Ganito.
Ay, ito, ang ganda.
Wow.
Ito, ang lupit ng design niyo.
<laughs>
Dahil binabaha yung baba, gumawa siya ng kubo sa taas.
Floating, floating.
<laughs>
Floating ko.
Floating kubo. So, magtanong tayo sa may tindahan daw. Ito, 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 tindahan na to. Ayan. Tanong tayo dyan.
Gusto ba po, pinibenta?
Ayan.
Ano? Pinibenta. Ay, may aso. Ay, walang tao.
Tao po.
Ayun.
Ayan. Tanong tayo.
Dapat pala, duelo dito po. Bababa ko mamaya.
Baka may aso.
Kuya, ano po yun?
Ay, te, pwede magtanong? May binibenta ko ba mga lupa dyan?
Hindi ko po alam kung meron pa eh. Yung si Bin, wala pa, doon kay ano, yung kay Blanco, di kayo nagtanong?
Sa dulo?
Yung may tindahan dyan na walang laman, yung nakasemento.
Yung sa baba yung tindahan niya?
Opo.
Ah. Para kasi walang tao eh.
Walang tao eh.
Ah, ba't may, sila may-ari? Ah.
Ah, sila may. Tara.
Titignan po namin baka may makausap kami.
Tingnan po, tingnan po namin.
Ayun.
Ano dito, pre, no?
So ayan guys, maghahanap tayo ng binibentang lupa rito. Baka mura lang, maganda kasi pwesto. Gusto niyo ng mga peaceful place, ito yun. Ito yung magandang, ano, magandang location.
Diba? Diba?
Ito ba yun? Wala naman eh.
Ano naman? Wala rin tao. Ano ito? Wala rin tao.
Ah, ito. Okay ito. Wala tao.
Wala naman. Pwede, baka may mga luto sila dyan binibenta, pre.
<clears throat> Wala. Tara. Oh guys, ito, bumagsak na. Oh. Baka may kailangan kayong peso. Ayun, may M D L po.
<laughs> Ano kaya?
<laughs> Pinabayaan na lang.
Kaya na lang.
So wala guys, failed tayo. So susunod na vlog natin, um, baka may makita na tayo ng bebenta ng lupa. Malalaman natin kung magkano ang presyo. So hanggang dyan muna guys. Bye-bye!